Tanay Public Market.
So, welcome back po sa ating munting YouTube channel, Ligay Raymond's T V. Eh, oh, seven A M in the morning. Mag-isa lang tayo, wala si Commander.
Saka punta to the moon, road trip, vroom vroom, skr skr, zoom zoom, sa fake, no.
Try po natin bumili ng ano, tambaol, makikita. Yan. So, pumasok po si Commander ngayon, mga ka-L R T. So, kung madadalawin nyo po yung aking Facebook, Raymond Permejo Ligay po. Yan. So, hanap tayo ng tambaol. Try ko lang kung magkano yung tambaol. Kung mahal o mura. So, ikot-ikot muna tayo. sixty kilo. one eighty kilo. Ano pa tayo? Ikot-ikot muna tayo. Tay, magkano po kilo dito, ah?
one eighty. Sariwa naman po yan.
Mga ilang kilo po yung, ah, ilang piraso po yung isang kilo?
Meron tatlo. Meron dalawa. May apat.
Kaya magandang ulamin ngayon. Kaya lang po, isip-isip muna. <laughs> Isip-isip muna ng uulamin. Ano yung tambakol? Yellow pin. one sixty kilo. Sariwang galunggong.
Buwan ng September, hindi, hindi na singkwenta yan.
Meron pa kasi akong isa, may nagbigay, pang-inihaw.
Ano, lagyan mo lang kami sa likod.
Ano yan? Lalaking galunggong yan eh. Ano yan? Ayan yan, babae.
May isa pang ganyan sa bahay.
Hindi, pwede na yan. Palinis na ako. Ano? Pahinga akong hasang ano eh. Sama mo yung hasang sa pusa. So, ayan o. May tumila na yung ulan. Salmon lang yung binili natin. Salmon. Isang kilong salmon. one fifty. So, talong na lang, talong. Huwag na natin igata. Tayong talong. Yun. Oh, let's go. Ayan po, tumatawid na po tayo mga ka-L R T. Ayan po, bibili po tayong talong. Maliliit na talong lang yung kunin natin. Ah, ayan. Talong at alamang. Ayan, talong at alamang. Manila rin. Manila rin, sabay O T. Tara. So, shoutout po kay Madam Rosili sa kanyang mainit laging pagsuporta sa ating munting YouTube channel. So, ingat po kay Madam Rosili Antonio ng Pililla Rizal. So, pabalik na po tayo sa ating pinagparkingan. So, buti medyo tumila na yung ulan. No? Medyo tumila kanina, buhos eh. Nasa loob tayo. So, maulan ang ating Sabado ngayon.
Uwi ang time na, magluluto pa. Mamaya may pasok pa tayo one P M So maraming salamat po sa inyong pagpanood mga ka-L R T. Ingat po sa lahat and God bless.
Sa kapunta to the moon, road trip, vroom vroom, skr skr, zoom zoom, sa